Bumalik si Cyrus sa baryo ng Cebu mula sa Maynila kasama ang kanyang ina, na siyang apo ni Lola Esther. Si Lola Esther ay matagal nang nakatira sa baryo at ang lahat ng tao sa paligid ay may takot at respeto sa kanya. Lalo na dahil siya ang pinakamalapit na kaalaman sa mga engkanto at anito ng lugar. Dito rin nagsimula ang misteryo ng puno ng balete. Isang puno na pinaniniwalaang may mga nilalang na hindi kayang makita ng karaniwang tao. Habang si Cyrus ay naglalaro sa paligid ng balete, napansin niya ang kakaibang paggalaw ng mga anino sa paligid ng puno. Ang mga kakaibang tunog ng hangin at malupit na hangin ay nagbigay ng hindi maipaliwanag na takot. Nagbalik loob si Lola Esther sa mga ritual na ginagamit niya noon upang magpalayas ng masamang espiritu sa baryo. Ngunit ang engkanto na matagal nang natutulog ay muling nagising. Si Aling Bising, na matagal nang kaibigan ni Lola Esther, ay nagsimula ring makaramdam ng kakaibang presensya sa gabi. Ang puno ng balete ay nagsimulang magbigay ng kakaibang sigaw mula sa kalaliman nito. Sa kabila ng lahat ng mga palatandaan, hindi pa rin naniniwala ang mga tao na may panganib. Si Aling Bising ay nakaramdam ng kakaibang pangitain habang natutulog. Nakita niya ang nilalang na may mahabang buhok, hindi makilalang mukha at mga mata na kumikislap sa dilim. Ayon kay Lola Esther, ang nilalang ay isang engkanto na nangangalaga sa balete, ngunit may kasunduan silang mga tao upang huwag itong istorbohin. Si Cyrus ay nagpasya na sumunod sa kagustuhan ni Lola Esther at hindi na maglaro malapit sa puno, ngunit may narinig siyang mga yapak ng isang hindi nakikita. Inimbitahan ni Lola Esther si Cyrus at Aling Bising na magtungo sa lugar kung saan unang nakita ni Lola Esther ang engkanto noong siya ay bata pa. Dito, ipinaliwanag niya ang lihim ng puno ng balete na matagal nang pinaniniwalaan na may malaking kapangyarihan. Ibinahagi ni Lola Esther ang isang sumpa na itinakda ng mga ninuno na ang mga nilalang na naninirahan sa balete ay may kakayahang baguhin ang landas ng sinuman na magtatangkang magdisturbo.
Sa kalagitnaan ng gabi, may narinig na matinding tunog mula sa puno ng balete. Parang may malaking nilalang na nagsusungit sa ilalim nito. Habang naghahanap si Lola Esther ng mga sinaunang kasulatan upang mapaliwanag ang nangyaring kaguluhan sa paligid ng balete, nadiskubre nilang hindi lamang engkanto ang naninirahan sa puno. Isang diwata at mga aswang ang nagtatago sa ilalim nito. Habang pinipilit ni Lola Esther at Aling Bising na hanapin ang mga solusyon, unti-unting humihina ang kanilang mga lakas. Si Cyrus ay nakakita ng nilalang na may kakaibang itsura sa paligid ng puno. Mga mata na kumikislap sa dilim at kamay na mahahabang parang mga ugat ng puno. Sa isang gabing madilim, nagsimulang magalit ang engkanto. Ang mga kagubatan sa paligid ng balete ay tila nabubuhay at nagiging malupit. Si Cyrus ay hindi na makatulog dahil sa mga kakaibang tunog na parang nanggagaling sa ilalim ng lupa. Ipinasa ni Lola Esther ang kanyang mga ritual sa batang si Cyrus, ngunit natuklasan nilang ang sumpa ay mas malupit kaysa sa kanilang inaasahan. Si Aling Bising ay nagising sa kalagitnaan ng gabi at nakita ang engkanto na nagsisilbing gabay sa ilalim ng puno. Ngunit ito'y hindi ang itsura na inisip niyang makikita. Si Cyrus ay nagsimulang magtaka sa mga kakaibang pangyayari sa paligid ng balete. Habang ang Lola Esther ay nagpatuloy sa kanyang mga ritual, unti-unti nang nararamdaman ng buong baryo ang mga epekto ng pagdapo ng engkanto sa kanilang buhay. Ang mga hayop ay nawawala. Ang mga puno ng mangga ay nagbubunga ng mga kakaibang prutas, at ang hangin ay laging malamig at mabigat. Si Aling Bising ay nagsimulang magduda sa mga ginagawa ni Lola Esther, pero alam niyang walang ibang makakatulong kundi siya. Habang nag-iisa si Cyrus sa ilalim ng puno ng balete, may nakita siyang isang nilalang na ang katawan ay puno ng mga ugat. Ang nilalang ay may mga mata na kumikislap at parang tinatawag siya sa kailaliman ng kagubatan. Nagpatuloy ang mga kakaibang pangyayari sa baryo. Si Cyrus ay nakatagpo ng isang nilalang na hindi kayang makita ng mga nakakatanda kundi siya lamang. Ayon sa Lola Esther, ang nilalang ay isang diwata na may kakayahang magbalik sa anyo ng tao. Ngunit sa ilalim ng puno ng balete, ang kanyang kalikasan ay naging mas malupit at mapang-api.
Si Aling Bising ay nagsimulang magduda sa mga ritual na isinasagawa ni Lola Esther dahil sa kabila ng lahat ng kanilang pagsisikap, tila lumalala pa ang sitwasyon. Ang nilalang na nakita ni Cyrus ay nagsimulang magpakita ng mga saloobin ng galit. Ang mga mata nito ay puno ng hindi maipaliwanag na sakit at may kasamang maririnig na mahahabang sigaw na nagmumula sa ilalim ng balete. Sa kanyang mga pag-aaral, natuklasan ni Lola Esther na ang puno ng balete ay may sinaunang sumpa na nagpapanatili sa mga engkanto at diwata na naninirahan dito. Ang sumpa ay nagmula pa sa panahon ng mga unang tao sa Cebu na nagtakda ng kasunduan sa mga nilalang ng kagubatan. Ang kasunduan ay nagsasabing huwag mong istorbohin ang balete at hindi ka makakaranas ng kasawian. Si Cyrus, sa kabila ng mga babala, ay patuloy na nagpapakita ng interes sa nilalang ng balete. Si Aling Bising, bagamat natatakot, ay nagpasya na tulungan ang kanyang kaibigan. Ang gabi ay nagiging mas madilim at malamig at may naririnig na mga magkasunod na mga yapak na patungo sa bahay ni Lola Esther. Sa harap nila, lumabas ang engkanto at nagpasya itong makipag-usap kay Cyrus. Si Cyrus ay naharap sa isang makapangyarihang engkanto na nagsabi ng isang kasunduan. Ayon sa engkanto, kung hindi nila susundin ang mga kondisyon ng sumpa, hindi lamang ang buhay ni Cyrus ang mapapasama, kundi pati na rin ang buong baryo. Ang engkanto ay nangangailangan ng isang sakripisyo mula sa mga tao upang mapanatili ang balanse ng kalikasan sa kanilang lugar. Pinili ni Lola Esther na huwag ipagpatuloy ang kasunduan, ngunit may isang masamang kapalaran ang nakataya. Bago tuluyang mawala ang engkanto, iniwan nito ang isang abiso kay Lola Esther. Isang buhay ang kapalit ng inyong kaligtasan. Si Cyrus ay nagsimula ng magtanong tungkol sa sumpa at kung ano ang ibig sabihin ng sakripisyo. Pinayuhan siya ni Lola Esther na huwag magtanong ng sobra at lumayo sa puno ng balete. Sa kanyang pag-aaral, natutunan ni Cyrus na ang sakripisyo ay hindi laging literal. Ang engkanto ay maaaring kumuha ng isang kaluluwa upang mapanatili ang balanse ng kanilang mundo. Habang si Aling Bising ay nagiging lalong mabigat ang pakiramdam, ang mga hayop sa paligid ay nagsimulang mawalan ng buhay. Si Cyrus ay biglang nakaramdam ng kakaibang sakit sa dibdib at nakakita ng mga mata ng engkanto na muling bumangon mula sa ilalim ng balete. Sa harap nila, nagsimulang magbukas ang lupa.
Si Cyrus ay nagsimulang magpasiya na harapin ang kanyang takot at tanggapin ang kanyang kapalaran. Si Lola Esther ay nagdesisyon na kumonsulta kay Aling Bising kung anong desisyon ang dapat gawin. Kung susunod ba sila sa kondisyon ng engkanto o maghanap ng ibang paraan upang mapalaya ang baryo mula sa sumpa. Sa gitna ng kanilang pagpaplano, ang engkanto ay muling nagpakita at ipinaalala sa kanila ang oras na kanilang iniiwasan. Ang balete ay nagsimulang magpakita ng mga anino na naglalakad at sumasabay sa pagnanakaw ng buhay. Ang sumpa ay nagsimula nang magbalik. Nagsimula ang paghahanda ni Lola Esther para sa huling ritual upang masugpo ang engkanto at alisin ang sumpa. Ngunit napansin nilang may isang hindi inaasahang puwersa ang nagbabalik upang makialam. Isang nilalang mula sa kaharian ng engkanto na may layuning magpatuloy sa kasunduan. Si Cyrus ay napansin ang kakaibang uri ng mga anino sa paligid ng balete. Ang nilalang na engkanto ay nagsimulang mag-ipon ng mga kaluluwa mula sa kagubatan. Si Lola Esther ay pinangunahan ang ritual ng pagpapalayas, ngunit ang engkanto ay may isang nakatagong puwersa na hindi nila inaasahan. Habang si Aling Bising ay nagdadalawang isip, si Cyrus ay sumugod sa ilalim ng balete upang muling makipag-ayos. Sa gitna ng ritual, napansin nilang ang nilalang ng engkanto ay lumitaw at tinutukso sila. Ang bawat hakbang ay may kasamang malamig na hangin at malupit na sigaw. Ang huling laban ay nagsimula sa ilalim ng puno ng balete. Si Lola Esther, Aling Bising at si Cyrus ay pinagsama ang lahat ng kanilang lakas upang tapusin ang engkanto at ang sumpa nito. Sa kabila ng lahat ng sakripisyo, natutunan nilang ang tunay na lakas ay nagmumula sa pagkakaisa ng pamilya at komunidad. Ang engkanto ay nahirapan, ngunit may isang huling pagsubok na nag-aantay sa kanila. Matapos ang matinding laban, naaalis ang sumpa at ang puno ng balete ay nagiging tahimik. Ngunit sa kanyang huling saglit, ang engkanto ay nagbanta. Ang sumpa ay nagtatago, hindi natatapos.